Anong ginigisa mo, ate?
Bawang.
Bawang, tapos ano yan?
Sibuyas.
Eh, bakit wala nang langis?
Konti lang, tama na yan.
Konti lang. Ayos ba yan? Ganyan? Tapos bawang, sibuyas. Yan. Halo-halo muna, halo. Ah, ito ang iyong igigisa, kalabasa. Ay, masarap pa rin. Ayan, mga idol, nakain po ba kayo nitong kalabasa? Ito po ang amin ngayong pang-ulam sa po ng aking ate. Ayan na po, ayan na. Gigisa na niya, ayan. Kalabasa, pampalinaw po yan ng mata, mga idol. Masarap po yan. Baka tumikwas, wala kang panghawak. Natikwas yan, ah. Kung minsan, oh, natikwas nga, Ate Vita yan. Tatakpan muna para pagkulo niyan ay isang kulo lang yan, luto na agad yan, malambot naman yan ay. Dahil yan ay kalabasa ay. Yan, aasinan na po niyan, aasinan na, yan, asin. Ngayon, ang kasunod, paminta, mga idol, ang kasunod, yan, oh. Lalagyan na ng paminta. Ayos. Tapos, anong kasunod ng paminta? Mga idol, ayan na, ang bitsin. Yan, binitsin na ni Ate Vita. Yan, tutubigan ng kaunti. Yan, tutubigan. Yan, may kusang tubig yan, Ate Vita, huwag mong kadamihan. Diyan.
Nasa kabila pa.
Ah, nandun pa sa kabila. Ayan, tinakpan na. Hinalo na po ng Ate Vita ko. Hawakan mo, baka mamaya yan ay magtagilid. Ay, nako. Yan, sa parte dyan, huwag mo ididiin dyan sa kabilang yan. At yan ay medyo, kwan, baka pagdiin mo ay taklab, ay nako, ubos yan, Ate Vita. Nako. Yun, malapit na. Mga idol, malapit na maluto. Nasabaw yan, nasabaw na kusa yan. Takpan mo lang yan. Tapos tikman mo lang mamaya kung anong lasa na. Yan, mga idol, bubuklatan natin uli. Yan. Oh, wow, luto na. Sarap niya, hahaluin ko. Yun. Ginhawa. Sarap na rin. Ginisa. Ginisang ano to, kalabasa. Sarap to, mga idol. Titikman ko daw kung anong lasa. Matabang. Matabang, mga idol. Nadagdagan ko ng asin. Bubuklatan ko naman, bubuklatan ko na uli. Yan. Tapos ay hahaluin ko na uli ito. Ayos na, luto na. Ayos na pala ito. Malalabog naman. Tama naman pag nalabog. Wow. Sarap. Ayos na, luto na. Thank you, mga idol. Luto na po ang aking nilulutong kalabasa. Pampalinaw po ito ng mata, mga idol. Salamat po.